In flesh and blood, sir. Touch English.
Jeffrey Soriano.
Here, there, and everywhere.
Chief Soriano?
Sir.
Is this Chief?
Yes, sir. Capital CHIP. Chip.
What's your name?
Chip nga, sir. Chip.
What's your real name?
Okay na yun, sir. Chip.
I want your Christian name, your legal name. Come on! Not your nickname, for my record! Give me your legal full name, not the nickname, for my record.
Sige na, sabihin mo na yung totoo. Huwag ka na mahiya.
Sir, okay na yun. Chip.
Come on, come on. I don't have more time. Come on.
Sige na, sabihin mo na yung totoo.
Sir, Chip po eh.
Para!
Ha? Ay, hindi ho pwede rito sa banda ron.
Ipara mo na!
Eh, Lola, bawal ho eh.
Marunong ka pa sa akin, basta ipara mo!
Ay, hindi ho pwede. Ayun ho, sa banda ron. Yun, malapit na. Ayan, dali lang ha. Eh, dali lang, ito na oh.
Sinabi ko na sa'yo, ipara mo! E pagkalayo-layo ko na eh!
Eh, intersection ho eh. <laughs>
Eh, ang layo-layo ko na!
O ayan, dito ho tayo pwedeng pumara. Pwede na ho kayo bumaba.
Eh! Lalakarin mo pa ako ng kelayo-layo.
Hindi ho pwede magbaba ng pasahero dun eh. Dito lang ho pwede.
Eh, sinabi ko sa'yo para, eh, di para mo!
Hindi nga ho pwede magbaba dun eh. Dito lang ho paraan eh.
Bakit di po pwede? Sinabi ko sa'yo, marunong ka pa sa akin.
Sus, Maria. Uy, Lola, yung bayad nyo.
Bakit ako magbabayad sa'yo? Dapat ako bayaran mo at kelayo-layo nito lalakarin ko.
Ay, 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 ay.
Kala mo siguro natatakot ka.
Madapa ka sana.
Ay, naku! Walang iya! Nadapa tuloy ako. Kung doon mo ako binaba, hindi sana ako nadapa. Walang iya! Walang iya!
Yun, dumating din sa wakas. Boss, pwede ba doon na kayo lumipat sa likod, no? Diyan kami.
Pabubutahin mo ako nun eh. Kanina pa ako rito.
Eh, upuan ko yan eh. Umihila ako sandali.
Ganun ho ba? Sorry ho.
Okay, sige, sige, sige.
Yan, siopaw, ginawa niyo, sige.
Walang iya kayo dalawa, oh. Pagka oras ni peligro, alam na alam niyo kung saan niyo ako hahanapin.
Ang bayad ko.
Bayad, bayad. Boss, wala ba kayo mas malaki dito?
Mas malaki? Sandali lang. Ito.
Eh, mas malaki nga. Boss, piso lang naman ang pamasahe. Ba't naman 100 ito binibigay nyo?
So wala akong barya eh.
Kaya uli-uli ho, pagsasakay kayo ng jeep, magdadala kayong barya.
Tinuturuan mo ba ako? Akin na yan, kung hindi mo kaya suklian.
Eh, teka, teka. Susuklian namin, susuklian namin. Sandali lang, oh.
O yan, sukli nyo.
Ano ito?
99 pesos. Eksakto yan. Tigsichiko nga lang. Bilangin mo.
Wala niya.
Hold up. O, may mababa sa hold up. Hold up! <laughs> Hold up! <laughs>
Ano ba? Ba't binangga mo ko?
Wag, tuloy mo sa presinto.
Ano sabi mo?
Hindi, sabi ko para niya. Para
Para niyo mamatay! Para niyo!
Hop! Walang mababa!
Aba! Oh, aba! Aba! Kaya, ka. Tubig na ba?
Ay! Ay!
Huwag ka matakot. Tubig lang naman.
Tubig lang, ha?
Mga wala niya kayo! Akin yan! Sukli ko yan! Mga wala niya! Akin yan! Akin yan! Akin yan! Akin yan! Sukli ko yan eh!
Oh, sarap to. Bigyan nyo kami. Tiga-tiga na lahat, ha?
Ay! Darling!
Maupo kayo.
Mana?
Darling!
Ito.
Hey!
Bigyan nyo kami lahat ng ulam, ha?
Ano pa kakanin?
Bigyan nyo kami lahat ng ulam.
Ah, ulam.
At saka dagdagan nyo yung sinigang na Gucci.
Gucci? Ano bang Gucci?
Gucci! Galunggong!
Yun! Ah, galunggong ba? Ah, sandali.
Hoy, hoy.
Sandali.
Dalawa, ha?
Ay, galunggong daw.
Alalay na sa order, ha? Wala pa ako sa boundary.
Saan ikaw galunggong, ha?
Hindi bale.
Wala dyan.
Eh, wala pa naman boundary yung lista natin dito.
Ano ba? Napakalaki yata ng kinita nyo ngayon, ah. Mukhang naparami order nyo.
<laughs> Napagod kami sa
Oo. Napagod? Saan?
Suntukan.
Ah, suntukan. Suntukan?
Kaya napaway kami. Buti lang dumating kagad yung mga polis. Kundi bugbog sarado sa amin yung mga nang hold up. Hold up? Bugbog sarado na siya. Sinuntok mo ako. <laughs>
Oh, ayan.
Yun!
Oh.
Okay.
Oh, dahan-dahan. Sandali lang.
Attorney, nandito na tayo. Huh? Attorney Aga Agaton.
Mawalang galang na, mga kaibigan. May balita akong dito ko raw matatagpuan ang mga Soriano Brothers.
Eh, wala ko kami kasalanan. Sila ko may kasalanan. Sila yung mga hold-upper yun.
Kami nga na hold up eh.
No.
Wala akong pakialam kung kayo man ay may nagawang kasalanan sa mga alagad ng batas o wala. Ang importante sa akin ay malaman ko kung kayo ang Soriano Brothers. Pagkat may dala akong balita tungkol sa lolo nyo sa Amerika.
Lolo namin sa Amerika. Abay, wala kaming kilalang lolo sa Amerika eh. Kung dito, wala kaming kilala eh.
Wala, wala, wala.
Maaaring hindi nyo siya kilala. Pero kayo'y kilalang kilala niya. At bago siya namatay, ay sa inyo iniwan ang kayamanan.
Sandali lang. Attorney, magkano naman ang mamanahin namin?
Ay, yan ang hindi pa natin alam. Kaya kinakailangan bukas na umaga ay magpunta kayo sa opisina ko para mabasa natin ang testamento. Para na sa ganon ay malaman natin kung magkano mamanahin nyo. Bigyan ng tarjeta ko.
Give her card.
O paano? Bukas eh, hintay ko na lamang kayo sa opisina.
Sige ah. Uy, taga-tililing ka lang, uy. Sige, sige.
Saging lang eh.
Pinamanahan tayo ng lolo sa estate. Estate!
Dollar! Dollars, man!
Ay, let's go state. Ay,
Excuse me, sir.
Uh-huh.
The Soriano brothers, sir.
Papasukin mo.
Come in.
May the blessings of the day always be with you.
Attorney.
Hindi pa uso mga Eskimo ah. Ba't nandito na ang mga Santa Claus?
Ay, hindi ho ba dollar ang mamanahin namin? Ay, ang plano namin eh, pagtanggap namin eh, dediretso na kami ng airport papunta state.
Attorney, where the testament? Baka pwede na natin basahin yung testamento.
Oo nga ho, at nangangati na kami.
Testamento. Sandali lang. Doon kayo maupo. Miss Perez.
Sir?
Pakiasikaso ang ating mga bisita.
Yes, sir.
Sandali lang. Excuse me.
Lakas mo, lakas mo. Init.
Oh. Mag-coffee muna kayo.
Muchas gracias.
Mainit pa yung kape, dinala.
Wala na.
Hindi kampanilya pala talaga si Atty. Yan na. Ay.
Huling habilin ni Lolo Ninoy Soriano.
Huwag mo kami iniwan.
Sandali, sandali lang, sandali lang. Kayo ba'y mag-iiyakan o ano?
Hindi, basahin tuloy.
Huling habilin ni Lolo Ninoy Soriano. Mamamatay akong walang ibang kamag-anak liban sa tatlong ugok na mga apo ko raw na sina Dennis, Jeff, at saka Chief Soriano. Kaya wala. No choice ako kundi sa tatlong ugok na ito ipamana ang lahat ng aking kayamanan.
Magkanong milyon dolyares, attorney?
How much? How much?
Huwag kayong magmadali, mga swapang.
Aray.
Nakasulat ba yun dyan?
Eh yan eh, in bold letters, mga swapang.
Yun.
Ginagawa niyo pa kung di marunong bumasa.
Tuloy.
Subalit, ngunit, datapwat, bago nila matanggap ang kanilang mga mana, ay kailangan muna nilang tuparin ang isang kondisyon.
Kondisyon? Eh, kahit sampung kondisyon niya, attorney, walang problema.
Bago sila, bago nila matanggap ang kanilang mana sa akin, ay kailangan munang magtapos sa kanilang pag-aaral ng high school ang tatlong yan.
Eh, ano naman klase kondisyon niya, attorney? Eh, tapos na kami ng high school, eh. Di ba? Eh, di ba? Nakatatlong taon tayo, ah.
Sino naman nagsabi sa'yo yung 3 taon ng high school?
Ilan?
5!
5? Kailan pa?
Tagal na!
Ito, oh. Nag-uusap pa yung dalawa. Kaya tayo mga... Hindi tayo nakatapos ng high school. 4 years ang high school eh.
Sandali, sandali, sandali. Eh, pinagtatalunan niyo kung ilang taon ng high school. Abay, bukas na natin basahin to.
Hindi, attorney, tuloy yan.
Hindi, okay yan. Okay.
Ang kanilang high school diploma ang magiging passbook nila sa aking kayamanan.
<laughs> Sandali lang, attorney.
Baka naman natin pwede pag-usapang apat yan. Total, patay na si Lolo. Baka naman pwedeng bahagian ka na lang namin ng yaman at hindi na kami mag-high school.
Ngunit sa sandaling hindi sila magbalik sa high school para gumraduate at makakuha ng diploma, ay sa aking abogado na si Attorney Aga Agaton mapupunta ang dapat nilang manahin. <laughs> Excuse me.
<laughs> Ano tinatawa natin?
Mag-high school tayo.
Ito ang Raha Puti High School at dito kayo mag-aaral.
Attorney, baka naman pwede pa rin natin pag-usapan.
Abay di mabuti. Para sa akin mapunta ang mamanahin nyo.
Okay, bigyan na lang natin sa kanya yan. Tutal, nakikita nyo naman, mukhang walang kabuhay-buhay. Yeah!
Tingnan mo yung tatlong kengkoy na yun. Nakakita lang ng piranya, iniwan na tayo. Yeah! Piranya.
Left lang. Punch.
Pabayaan nyo kami. Wala kaming pera. Estudyante kami.
Yung mga bagay, so hinahatsil ng mga goons.
Akin na. Naman sa walang hanap buhay yung mga yan eh. Tamad lang yung mga yan eh.
Oo!
Kaya tulungan natin.
Hayaan mo sila. Inasar niyan tayo kahapon eh. Tinawag ako. Akala ko maganda, hindi pala eh.
Bali na, kawawa naman eh. Tara, tulungan yung mga bata, ha?
Napakawalang hiya eh.
Si Padrino!
Sige! Tataan kayo! Ay, kain niyo mga bata, ha?
Oy, sige na.
Hanep ah.
Galing niyo talaga, oh. Maraming salamat, ha.
Thank you, ah.
Okay lang, eh. Ito lang, buwisit na ito, nag-iinsulto pa eh.
Hindi, pasensya na kayo dito. Boy genius namin.
Ah, si Angelo nga pala. Ah, ako si Jan.
Ah, Hi.
Si Jake. Monchi.
Dennis ako, Dennis.
Jake. Barkada tayo ngayon, ha?
Good morning, class.
Morning, sir.
My name is Mr. Serge Facundo. I am your English 4 instructor. Before we start, the roll call. Angelo Einstein.
Present.
Ramon Fortich.
Present, sir.
Jake Madrid.
Present.
Jake, is that Your real name?
Yes, sir. Oh, yan ang totoong pangalan ko.
Let's get one thing clear. When you're in my class, you speak only one language, and that is English.
Sir, bakit naman tayo magsasalita nun eh? Nandito naman tayo sa sarili nating bayan.
What's the use of learning English if you're not going to use it?
Eh sir, meron naman tayong sariling salitang Tagalog. Ba't ba tayo mag-aaral ng ibang wika?
You know why? Because if you're not going to study English, you're not going to pass the subject, and you are not going to graduate. That is why. Is that clear?
Aba.
What's your real name again?
<clears throat> Joaquin.
John Ramos?
Sir.
Good. Dennis Soriano?
In flesh and blood, sir. Touch English.
Jeffrey Soriano?
Here, there, and everywhere.
Chip Soriano?
Sir.
Is this Chip?
Yes, sir. Capital CHIP. Chip.
What's your name?
Chip nga, sir. Chip.
What's your real name?
Okay na yun, sir. Chip.
I want your Christian name. Your legal name. Come on! Not your nickname, for my record! Give me your legal full name, not the nickname, for my record.
Sige na, sabihin mo na yung totoo. Huwag ka na mahiya.
Sir, okay na yun. Chip.
Come on, come on. I don't have more time. Come on.
Sige na, sabihin mo na yung totoo.
Sir, Chip Pipoy.
Oh my goodness.
Okay, class. See you tomorrow.
Bye, sir.
Bye, sir. Bye. Anymore.
Buti nga umalis.
Chinky, Pwede ba mamaya break?
huh? Anong break?
Can I invite you for snack?
Ewan ko. Pag-iisipan ko muna, pwede?
Sige na, sama ka na. Ikaw rin.
Oh, sige na.
Sama ka sa amin. Tayo, tayo, tayo.
Hoy, hoy, sama ko dyan.
Sino ba itong ba't sasama pa sa atin?
Hoy, hindi mo ba alam? Pag hindi mo ako sinama, hindi mo may sasama yung apat na babae yan.
Ito, ilagay mo dyan.
Hawak ko yan.
Sabi ko sa'yo dyan, ligawan mo si Marsha para tumigil na. Laman tiyan din yan eh.
Yan, liligawan ko?
Oo.
Eh, katumbas ng dalawa sako yan eh.
Eh, kala mo naman to kung sinong gwapong magsalita.
Ikaw naman.
Tumigil ka dyan.
Talo ka na.
Pare, yan na.
Teo, teo, teo. Teo.
Magandang umaga sa inyo lahat. Sige, magsiupo na kayo.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Ako ang bago ninyong guro sa Araling Pilipino. At gusto kong malaman ninyo, sa simula't simula pa, na pinagbabawal kong mahigpit na gumamit kayo ng mga salitang banyaga. Ang dapat ninyong gamitin ay ang ating sariling wikang Pilipino. Kaya, sa halip na magsabi kayo ng good morning, dapat ang sabihin ninyo'y magandang umaga po. Naintindihan ninyo?
Yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Very good.
Walang yan, pambihira, oh. Nakakalito naman yan, oh. Doon sa kabila, bawal mag-Tagalog. Dito naman, bawal mag-Ingles.
Ito ang tandaan ninyo. Ang mga hindi maaaring sumunod sa mga patakaran ko ay pwede nang umalis.
Uy, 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 uy. Oh, sandali lang. Umiikot lang kami.
Ang pangalan ko ay...
Lakambini, Fundador.
Wow, pare. Hard drinks beauty pala yan eh.
Sino ang nagsabi ng salawikain na ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay daig pa sa bilasang isda?
Ma'am?
Uy, dali-dali naman yan eh. Si Berta nagtitinda ng isda sa palengke.
Anong pangalan mo?
Jose Rizal.
Niloloko mo ba ako?
No, ma'am. Si Aling Berta na nagtitinda ng isda sa palengke ang nagsabi sa akin na si Jose Rizal ang nagsabi niyan.
Quiet!
Mrs. Fundador, akala ko ba walang Inglesan dito?
Anong misis? Hindi pa ako misis!
Ay, hindi raw, Mrs. Ay, biyuda to, biyuda.
Ah, biyuda, biyuda.
Walang iya ka!
Hey! Anong tinitingnan niyo?
Ewan namin kay Rapot eh. Nakikitingin din kami.
Oo nga eh.
Eh?